Uh, rescue muna kami ngayon mga bossing, four D five six, uh, naubusan dito ng ano, ng diesel, kaya mahina ang kanyang feed pump mga boss. Kaya ang gagawin ko muna para mas mabilis kaming makapag-bleed, ilagay ko muna dito sa ano, padaan ko sa ano, catheter muna mga bossing. Sobrang layo ng tangke niya, hindi siya makahigop ng diesel kaagad. Kaya kahit anong bomba niyo sa ano, sa feed pump, ayaw talaga siyang ano, maglabas ng
Anda rin ko yung kaligo ng gayo. May bayad.
Hmm. Ito lang yan, grabe. nine hundred.
Naga pong sulod.
Ah, naalo sana siguro. Kung naa kay manok, dito ka makakita ka sa kuan dito sa kahit dito buwa kay manok, dito ra ka makita sa
Ubos. Ubos T V.
T V.
Hmm.
itong wire na sabi. Tulong sa anak tulong sa. Yan mga boss, uh, catheter muna para maka-under lang.
Sirit na bo, sirit na. Nasirit na.
Oh.
Oh. Sirit kay kundi man.
Yan, yan na, yan na, yan na.
Ayasa, ayasa.
Saglit, saglit.
Ay, isa isa. Dum.
Pump ko muna. Para
Wat lang, wat lang. Gamay lang, gamay lang. Pahigayon. Gaya na lagi bumbahon.
Oh, dahil na katong sa imong gingon nga kan, hungaw.
Di, di, di direct man. Wa pa sa, wa pa tangki magagi. Napo masigalon. Gani ay kagawa yun.
Kato pa tama to imong gingon nga naagi hungaw ni sa kuan ni.
Ano gi ungaw kay
singaw yung ano, singaw yung feed pump.
ipam na sinaw man.
Hungaw, hungaw.
Ungaw.
Singaw yung feed pump. Sige.
Sige dong.
Start, start.
Subukan natin start. Neutral.
Neutral.
Palo, palo paro na krudo diri sa injector.
Okay.
Sige. Redondo. Ano krudo.
Up.
Hop. Ano yung tigsit. Duwang ito kay gamay ra magawas.
Yan. Yan na.
Ana. Pa.
Okay. Up.
Bleeding.
Ganito mga busing, pag nag-airlock, kailangan muna natin i-bleed to kasi may hangin to sa ano.
Hmm. Na may hangin na gikan dito sa kuan.
Punta pa kami ng ano, Bunawan. Malapit na yan sa ano, Davao. Sige! Start!
Dito
Hop! Hmm, sana lang. Yeah! Hop! Ayan na. Kailangan makalabas yung hangin dito kasi para makapasok yung fuel.
Hmm.
De! Paki-on! Maka-on yan. Heater natin to. Okay, start!
Patay daw, patay. Ah, patay daw.
Okay, start!
Start daw.
Ayan mga boss, pampa natin. Pauwi na kami ng ano, ng Bunawan. Yun ang nangyari, oh. Yung nangyari, oh.
Kana. Thank you sa ano, sa mekaniko. Ana na na siya.
Tapos, pati ka muna.
Oh.
Sa mga subscriber natin doon. Ano, boss?
Salamat kami sa ano, sa mekaniko.
Ito yung nangyari, oh.
Ay walang mekaniko. Hindi kami makauwi.
Ito mo kumain sa to.
Ha?
Ito mo sa to.
Sabay, sabay ko ano eh. Oh, kasi ako. Sabay, kambyo na.
Ha? Hindi na yung pump.